First time ko ngang mapunta sa tindahan ng mga imported chocolates. Grabe ah, sobrang mura ng paninda nila. Ang kulit nga eh, kasi pwede kang bumili ng mga tingi-tinging chocolates na ang presyo ay nagsisimula sa 5 piso. Tapos nga, ang dami po ang pwedeng klase na pagpilian. Ang malupit, may mga Thailand snacks din sila. Nabalitaan ko nga na sila daw ang pinakamura na nagtitinda ng mga imported products sa Pinas. Halos lahat nga eh, pinagsama-sama na nila, kagaya ng mga imported at mga local products. Pati nga mga iba't ibang klaseng pasalubong na mabibili mo dito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ayos talaga dito eh. Ang kakaiba nga sa store nila, may dining area. Kasi pwede ka magluto ng mga noodles dito na mabibili mo sa kagayang lugar ng Korea, Japan, Malaysia, Taiwan, at China. Tapos, ang magpapasarap pa dyan, yung melted cheese nila. Dito nga ako nagulat sa mga coffee and hot choco nila kasi wala akong nakikitang ganito sa ibang store sa Pinas, kagaya nitong hot choco na KitKat at Cadbury. At meron din silang mga klase ng Malaysian, UCC at Starbucks. Tapos nga, mura na, may mga promo pa. Meron silang buy one take one, 3 for 99 at 2 for 99. Meron din pala sila ditong detergent na 39 pesos lang, 1 kilo na, Korean popcorn na 99, Sen shower cream na 139 at ang sabon nila na Lux 100 pesos lang, 5 pieces na. Tapos kung gusto mo palang inegosyo, may mga reseller price yan. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na sa SNOX. Located sila sa Sen L. Sumulong Memorial Circle, Barangay San Jose, Antipolo. Diyan lang yan sa may Triangle Mall, Unit D, 2nd floor, tabi sila ng SSS at tapat ng La Salle Benilde. Open sila ng Monday to Friday from 7 am hanggang 6 pm at kapag Saturday at Sunday naman 9 am hanggang 8 pm. Kaya sa mga taga-Antipolo at mga kalapit bayan dyan, tara na! Let's go! Heto na naman tayo sa panibagong araw na walang kwenta at walang kabuluhan na vlog. Pero syempre, good vibes lang. Kaya tara, samahan mo ko sa aking trip. Let's go! Oh, what's your problem, bro? It's Charlie? Oh, oy, tol. Madam Charlotte? Oh, ay, bakit? Ulit? Madam Charlotte? Kus Charlie boy?
Free taste. Suka.
Tsaka chicharon.
Tsaka chicharon.
So mabibili mo yung 31.7.
Sarap.
Ayan, no?
Sarap.
Ngayon niyo ba lulutuin na? Lulutuin niyo na?
Anim na
Ubusan na?
Kain.
Ano, 4 in 1, 3 in 1. Sunod mo nga muna ako doon. Opo, 3, 4, 1, 9. Okay rin. Uy, tol, ang dami mong order ah.
Oh, grabe, sulit talaga dito sa SNOX.
Ay, grabe ah.
Ano pang hintay mo? Dito lang to sa may Antipolo Triangle Mall. Thank you!